Okay, kamusta mga boss? Araw ng Lunes, November 25. Update lang tayo sa mga binebenta kong relo. Ito yung mga bago natin. Meron tayong tatlong Tissot. Puro automatic yan. Breitling, meron din. Dalawang Panerai. At isang Omega. Kaya lang Omega natin mga boss, sold na to. Mas nauna kasi ako nagpo-post sa Facebook page ko kaysa dito sa YouTube. Ayan. Ito yung Tissot natin mga boss. Kung mapapansin nyo may mga box kasi magpapasko na, yung iba ipang re-regalo nila. Pero hindi lahat ng relong binibenta ko may box mga boss ha. Kung ano lang yung mga pinapakita kong may box. Okay? Baka kasi may maghanap ng ano eh, box. Ito lang mga papakita ko. Ito yung Tissot natin. Pakita ko muna sa inyo yung mga box. Yan. Tapos sa likod yung manual. Kunin mo yung manual. Ito yung manual niya. Makapal. Yan. Tapos ito yung relo. Automatic to mga boss ha. Meron tayong blue dial. May date na rin siya. Bali, Tissot PRX to. Tapos ito naman yung bracelet niya. Maganda tong bracelet niya, manipis lang. Tapos yung lock niya may Tissot. Tapos ito naman yung likod. Sapphire crystal. Sa Tissot natin, 4K lang mga boss. 4,000. Automatic. Ayan. Meron din tayong Tiffany. Ayan. Mamili na lang kayo dyan. Meron din tayong UFO robot. Itong UFO robot natin mga boss, wala siyang date. Pero ang ganda ng dial niya oh. Ayan, kita nyo may robot.
Yan. 4K lang din yan. Tapos, itong Omega kasi natin mga boss na bili na to eh. Sino nakabili nito?
Si Ma'am Louie Jean.
Louis Jean.
Oo.
Bali, dalawa na bili niya eh. Isang Omega tsaka isang Breitling na black.
Britney.
Bali, sa mga to, dalawa na yung nasold. Pinakita ko lang din sa inyo. Yan, with box, 4K lang. Ito yung kasama niya. Manual, tsaka
Card.
yung warranty card. Yan. Tapos sa mga naghahanap naman ng Panerai, meron tayo ditong submersible. Itong kulay white. May libre nga palang ano to strap. Ayan. Tapos may kasama ng tools pagka siguro papalitan nyo siya ng strap. Hindi na kayo mahirapan, no? May tools ng kasama. Okay, bago ko pakita yung relo, pakita muna natin yung box. Ayan yung box, oh.
Ang ganda niyan.
Yung box gawa sa kahoy.
Kahoy ito.
Ayan, solid yan. Tapos ito naman, makikita nyo parang may salamin, no? Tapos may kasama siyang certificate.
Card.
Napakamahal ng box nito mga boss. Kaya medyo tumaas din yung presyo natin, ha? Kasi mahal talaga box ng Panerai eh.
Kita mo naman kasi yung quality niya.
Ito yung submersible natin. Rotating bezel to ah. May date na rin. White dial. Automatic. Pakita natin nga yung likod. Ito hindi kita yung makina, no?
Yung isa lang yung power reserve.
Yung isa kita makina. Yan, 7K naman dito mga boss. 7,000. Ito yung likod. Yan. Submersible. 7K mga boss. 7,000. Yan, sa mga naghahanap ng Panerai. Ito naman yung isa mga boss. Bali, power reserve siya. GMT. Black dial. Dito mga boss, mas mataas ng 500. 7.5 siya. Automatic. Ayan o, power reserve. May date na rin. Tapos sa strap niya, leather. Yan. Pakita natin yung likod. Ito kita makina mga boss. Yan, 7.5 lang yun mga boss. Itong isa 7K. Ito yung likod mga boss. Oh. Yan yung makina niya. Ganda oh.
7,500. Ayan, sa mga naghahanap ng Panerai Power Reserve. Ayan, ito yung lock by Panerai din. Okay, dito naman tayo sa Breitling. Bali sa Breitling natin, dalawa na lang. Nabili na kasi itong black eh. Ito na lang available.
B and B.
Pakita ko muna sa inyo yung box. Napakaganda rin ng box na ito. Leather. Tapos may warranty. Ayan. Wala siyang manual. Sa Breitling natin mga boss, bali quartz to. Japan ang machine niya. Rotating bezel. Ayan. Medyo malaki to mga boss eh. Parang 48.
Fourth.
Tama ba? Parang ganun yung size niya, 48 mm. Tapos ito naman yung ano niya, strap niya.
Rubber.
Kulay green. Itim rin yung ano niya, pinaka-case. Ayan o. Ito yung likod niya.
Ganda.
Bali, 4,500 mga boss. Breitling. Pindutin natin. Ayan. Tapos ito naman yung kulay blue. 4,500 din to mga boss. Ayan, pili lang kayo sa dalawa. Maganda rin tong ano, blue.
Lahat sila maganda.
Lahat maganda eh, no? Pero itong itim, dito ako naganda. Kaya nabili rin kagad eh, no? Sold na yung black. May mga kasamang ano yan, ha, paper bag mga boss.
Paper bag.
Ito yung sa Tissot.
Sa Tissot natin,
Tapos sa Omega.
Omega,
Omega yung pinakamalaki, no? Tapos yung Breitling yan.
Breitling,
Tapos sa Panerai.
at sa Panerai.
Yan. So ayun mga boss, no? Sa ngayon, ito lang yung mga bago nating relo.
Wait.
Kung may nagustuhan kayo, screenshot nyo, send nyo sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Bali, mode of payment mga boss, GCash tayo, no? Payment first.
No COD.
Tapos, wala tayong COD. Tapos, kung around Metro Manila, pwede natin i-via Lalamove na lang, no? Kayo na lang magbabayad ng delivery fee.
Ni rider.
Tapos, pagka nasa malayo naman kayo, probinsya, LBC na lang.
Mag-a-add na lang kayo ng shipping fee.
Add na lang kayo ng shipping fee. Usap na lang tayo, message kayo, no? Kasi dito medyo magbabago presyo ng shipping nitong malaking ano eh.
Malalaki kasi yan eh.
Dati kasi hinihingi ko 250. Pero pwede pa rin naman kung pa isa-isa lang siguro. Kasi minsan nababago tulad dito. Hindi na kasya sa ano to eh, sa mini box eh, no?
Sa mini, oo.
Ito kasya pa ata eh.
Ito hindi. Ito lang ang kasya.
Ito lang kasya, no?
Tissot.
Tsaka tong Omega.
Omega.
Yan. Message lang kayo mga boss sa ano, no?
Facebook.
FB page ko. Para malaman nyo kung magkano yung mga shipping. Okay, hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat.